Okay. Ayan. Camera is recording. At tayo po ay nasa kalsada na naman. Good morning po sa inyong lahat. Ang oras po ay alas 10 ng umaga. <laughs> At ito, nandito na naman tayo sa ating Lalamove serye. At tayo nagbabalik after almost one week na wala tayong biyahe. Ayan, sa kadahilan ng tinatamad ako. So ngayon, medyo tamad-tamad pa rin pero wala eh. No choice mga master, na-swipe ko eh. So meron na tayong booking. Ang nangyari, dalawa to eh. Parehong iisa lang ang pick up, tapos ang drop off halos magkatabi lang. Long ride North Caloocan at saka Project 6. Ang problema, na-swipe ko yung North Caloocan. Pag swipe ko sa Project 6, hindi ko nakuha. <laughs> So napasubo na tayo ngayon. Ito na, meron tayong dalang North Caloocan. Dala. Pipick uping North Caloocan. So ayan mga master, yari tayo nito. Kasi ang hirap kumuha ng booking ngayon eh. So titingnan natin kung makakakuha tayo ng kasabay papuntang North Caloocan. Ay grabe. So yan po ang nangyari sa atin ngayon. Nagkamali tayo ng swipe. Actually walang kumukuha ng North Caloocan. Mga ilang minuto na. Nag plus 40, 43 na to eh. Tapos na may lumabas na isang ano, Project 6. Yun na, tsaka ko palang sinwipe. So, bahala na mga master. Ano muna tayo? Magpagas muna tayo. Tapos pick upin na natin yung isa and then proceed na tayo sa paghahanap natin ng kasabay nito. Ito, pwede ito, Bahay Toro. 168. Ano to? Fit lalabag. Plastic bag only can fit lalabag. Yun lang, mukhang malaki. Bahala na. Sige. Pagas muna tayo. Mamaya na tayo mag-isip ng kung ano-ano. Alright, let's go, let's go, let's go. Oh. Ito na mga master. Pupuntahan na natin yung ating ano, yung ating pick up dito sa may Gatchalian. Ang paborito kong pick upan. Date ko na lang kayo kapag nandun na tayo. Hindi ko pa alam kung anong pipick upin kasi tawag nito. Ayaw sumagot nung ano eh, nung pick up natin. Chinat ko na, ayaw sumagot eh. Huwag naman surprise to. Pag ito, surprise na naman. Cancel. So, ang fare po nito is 258 pesos mga master. Lang yan. Papatak lang yan ng 4 pesos per ano, per kilometer. Bawas na yung ano, yung 20%. Mababa. 40 kilometers to mga master yung babiyahiin natin. Ako napili ito kasi nakita ko may kasabay eh. Naunahan tayo. Yung dalawa nag-agawan, pangatlo ako eh. Last ano kasi, last 3 seconds ako nag-swipe eh.
Eh, yung account natin, bawas ngayon eh. 4.95 lang yung ano natin eh. Yung tawag ito, ratings natin eh. Binawasan na naman ni Lalamove. Di lang ako bumiyahe ng almost one week eh. Loko to si Lalamove. Nabuo ko na ng 5.0 yun. Ginawa na naman 4.95. Ba't kaya gano'n? Pag di ka bumabiyahe, binabawasan yung ano mo, ratings mo. Ano kayang gustong palabasin nito ni Lalamove? <laughs> Ang ganda-ganda nung ano natin, ratings natin. Alright. So, ayan mga master. Parang naka-pick up na ako dito last time. Cash in. Ito yata yun. Ito na nga yun mga master. Sabi na eh. Naka-pick up na ako dati dito. Printer. Oh, okay. Tawagan natin. Ano kayang pipick upin natin dito? Huwag naman sana printer o computer. Hello po.
Po.
Boss, Lalamove pick up po. Hill po, Hill. Yung papuntang North Caloocan ba yun?
Okay. Hindi ko po alam, marami kami pick up eh.
Hill.
Tawagan niyo po yung nag-book, sabihin niyo po, i-forward sa amin yung pangalan niyo para alam namin.
Sila po nag-book nito?
Opo.
Sige po, tatawag po ako.
Salamat po.
Okay. Hello.
Hello?
Hello ma'am, good morning po. Sa Lalamove po ito ma'am.
Apa.
Ma'am, ano po, sabi po dito sa pick up, pa-forward daw po nung details kung sino po yung may order para ma-pick up ko na po.
Ah, di ba na-pick up na po yan?
Po, ako po yung ano eh, ngayon pa lang po ako pupunta rito.
Saan po yan, kuya? Kasi parang na-pick up na po siya.
Ano po, papuntang ano po, Villa Angelica.
Anong name niyo, kuya?
Hill po, Hill.
Hill?
Opo.
Parang may naka-pick up na po ano po, Randy Perez.
Ma'am, nag-double book po ba kayo?
Hindi, kuya, isa lang.
Pero ito po kasi nakuha ko eh.
Ah, okay. Ngayon lang pumasok yung isa po.
Double book po yung nangyari, ma'am.
Opo.
Ma'am, baka pwede pong pa-cancel na lang nito.
Nakalagay po kasi dito, awaiting driver. Oo, ngayon lang. Sige, kuya, pasensya na ha. May ano ka ba, may GCash ka? I-ano ko na lang, i-compensate ko na lang yung pagpunta mo dyan.
Meron naman po, pero ayan, pa-cancel na lang ma'am para ano, makabiyahe po ako.
Wait lang, kuya. <laughs> Sorry, paano ba ito i-cancel?
Sa taas po, meron yung ano, yung tatlong dot sa order nyo.
That,
Tapos pag pinindot nyo, may nakalabas na, may lalabas na cancel.
oh, okay. Ah, Cancel order.
O, tas may reason ng
Lang po, tapos kuya, tapos keep ko order.
ano po?
Wait lang kuya.
Oo, cancel order lang ma'am. Tapos may
Order cancellation.
opo.
Ah, hindi siya ano, select order. Ito. Ngayon lang mo siguro po na pasok po.
Oo nga po eh.
Opo. Welcome to Lalamove like that. Kino-connect pa po ako kuya sa ano po eh. Sa dito, sa agent po.
Oo ma'am.
Paantay na lang po ako kuya. Tapos pasend na lang po yung sa GCash nyo po.
Sige po ma'am.
I-compensate ko na lang pagpunta niyo po dyan.
Sige po. Bali ano ma'am, oh, sige, update ko na lang po kayo.
Pasensya na kuya. Eh kanina po, na-cancel na po siya kasi may pumasok na ano po, na rider. Akala ko yun po yung booking. Yung pala ano, na double book siya. Pasensya na po. <laughs> Sige, kuya, pasend na lang dito yung GCash po para i-forward ko na lang.
Sige po ma'am. Sige po, salamat po.
Salamat dito.
Okay.
Pasensya po sa abala.
Sige lang po.
Bye-bye.
Ayun. Cancel. Okay. So, ayan. Abala, cancel, GCash. Oh. Aroy, aroy, aroy. Mabait naman, no? Ay, okay. So, yun ang ano. Yun ang nangyari. Agoy talaga. Unang order, ang ganda ng bungad, cancel agad. <laughs> Sayang ang punta natin dito. Anyway, so hanap na lang tayo ng booking ulit mga master. No choice eh. Ang laki niyan eh. Hindi natin pwedeng i-complete yan. So tingnan natin kung ano, kung ika-cancel ni ma'am. Tawagan ulit natin siya mamaya. Ayun, ang bait. Ang bait nung ano, nung tawag nito, yung nag-book nito. Kasi kinancel niya tapos nagbigay pa siya ng 100 kaka-cancel niya, magbibigay pa siya ng 100 pesos para sa abala. So okay yun. Yun mga gusto kong ano. Yun ang magagaling na magagandang kliyente, mga master. May pakonsuelo, may ano, tawag nito. Merong, yun nga, di ba? May ano, may malasakit sa rider. Alam nila kasi kapag ano, kapag pumunta ka na, abala talaga yun. Tsaka, ano yan mga master eh, may policy rin naman si Lalamove na kapag pumunta na si rider at kinancel, merong 50% na babayaran si ano, si client. Yun po ang hindi alam nung iba. Update ko na lang kayo kapag na-cancel na tapos nakakuha tayo ng booking. Hello po!
Hello po.
Are you po si Sir Lin?
Yes po, ma'am.
Yes, best is calling record for training quality purposes. I have the customer po in other line, sa Sophia. For cancellation, sir, nagpapakancel si client.
Opo, ma'am, kasi nadoble yung booking nila.
Sige po, cancel na po. Thank you po, thank you po, thank you na lang mga
Yun. Sumagot na yung Lalamove. Parang work from home yung Lalamove. Uy, grabe. Ano nangyari? Ang laki ng binigay, 200. Well, parang bumiyahe na rin tayo nun. Uy, thank you ah. Siyempre pasalamat tayo. Yun, thank you. So, kinancel niya, nagbigay pa siya ng 200 pesos. Saan ka dun? Eh kung ganyan ang ganyan ng mga kliyente. Hello po.
Po?
Hello po.
Kuya, nakancel na po?
Opo. May tumawag na po sa akin, ma'am, na agent.
Okay. Ah, okay po. Okay na po, nakancel na po.
Okay. Ma'am, salamat po.
Okay, sir. Ito rin po, kuya.
Opo.
Okay, salamat po. Ingat po.
Thank you po. Ayan oh, cancel na. Thank you. So, concern na concern yung ano, yung ride, yung nag-book. Talagang nag-effort pa siya, tumatawag siya, tapos tinatanong niya kung na-cancel na yung booking kasi nag-double book siya. Tapos sa maganda nito, dahil nag-double book siya at pinakancel natin, nagbigay pa siya ng 200 pesos. Sana all ganyan ang client, no, pag nagkakamali. Hindi yung ano eh, nagkamali na ikaw ire-report ka pa. No, sasabihin rude rider ka. <laughs> Rude attitude. 'Di ba? Ayun ang dapat tularan ng mga ano, mga client. So imagine niyo, hindi ako bumiyahe, nagka 200 pesos pa ako. Oh, 'di ba? Ang lupit. Thank you po, ma'am. Maraming salamat. Hindi ko na nakuha yung pangalan niya pero napakabait. Tsaka talagang may ano, may konsiderasyon sa rider. Alam nyo, bibihira kayo makakita ng mga ganyang klaseng kliyente. Sa totoo lang. No, bihira. Naka-experience na ako mga ilang beses na ganyang client yung nagbibigay kapag ano, nagka-cancel. Meron na, meron naman. Pero bihirang-bihira siguro. Siguro sa 100, mga wala pa. <laughs> So, 1,000 siguro dalawa. Ganun. So yun, maraming salamat po, ma'am. Thank you. Thank you. Sa ano, sa para sa akin tip na rin yun eh, no.
200 pesos ang binigay niya ngayon. So hindi pa tayo bumibiyahe, may 200 na tayo. Thank you. Okay, so yan mga master. Ayan. Comment down below kung kayo ay naka-experience na rin ng ganyan na mga kliyente. Ang babait. So ayan mga master, na after natin makansilan, uwi muna tayo sa bahay. Kasi nasi-CR ako. Buti malapit lang, no. Ang dami nang lumalabas na magagandang booking. Medyo high demand yung iba. Eh, hindi ko na makuha kasi masama yung tiyan ko. Mamaya na lang, no. Bilis na lang natin. Mag-CR muna tayo. Balik na lang tayo kapag okay na ang lahat.